Good morning, guys. Luto tayo ng isda tamban. Baliktarin natin, guys. Hindi ko ikakahiya itong ulam na to, guys. Ito yung pinobreng ulam. Ito yung ulam namin tanghalian. At sa mga anak kong nagpapasok mamaya tanghali. Hindi ko kakahiya kung ano ako. I'm proud. Proud ako sa sarili ko. Pakita ko kung ano ako. Hindi ako magkukunwari kung mayroon o wala. Ito na, guys. Ito yung ulam ng mahihirap. Hindi ko kakahiya ito, guys, na ito yung ulam ko. Dahil dito ako lumaki sa ganitong ulam. Baliktarin ulit natin, guys. Pangalawang batch ito, guys. Last ko ng piprito to. Para tapos. Mahirap magluto sa gatong, guys, kasi di makontrol yung apoy. Ganito talaga ang buhay ng mga mahihirap. Tiyaga-tiyaga na lang po tayo. Puti pa. Kailangan luto na. Yun na, guys, yung naluto ko ng iba. Ayan na, guys.
Luto na lahat, guys. Pwede na kami kumain. Pa. Tapos magtapos kumain, papa, ihatid ko yung mga anak ko sa school. Ito ulam nila, guys. Ito gawin nating sausawan sa pritong isda nating tamban, guys. Hiwa-hiwain ko muna. Hiwa tayo ng pangsawsawan, guys. Yan, guys. Gawin nating sausawan sa pritong tamban. Yan na, guys. Ito na.
Matwak tubig namin prito isda.
Sarap na sarap ka.
Wala kami pagkain eh.
Kain tayo, guys. Thank you for watching.